Hello guys, good morning, good morning. Ayan, andyan na naman ang madam nyo, ma- mag-groceries bago pumasok. Ayan, samahan nyo ko kasama si Jake. So kukuha na kami ng cart, syempre tag-isa kami. Isa kay Jacob, isa sa akin kasi magkaiba kami lagi ng binibili. Napansin ko nga na ito si Jacob ay ang mga pinagbibili ay puro mga chips, mga chichirya. Akala mo magpipiknik o manonood ng movie. Oh my God. Samantalang ako ay ang mga pinagbibili ko ay pang keto diet. Kung mapapansin nyo, ayan, may cheese, may broccoli, may bell pepper, may meat ng manok. Ayan, o diba? Bayadan na nga at syempre si Bulilit ang nauuna kung anong mga pinagbibili niya. Yan, siya muna maglalabas ng kanyang mga binili bago yung sa akin na puro gulay. Syempre tapos na at bayad na, palabas na kami. Ayan na si Kuya Driver. Papasok na kami sa refrigerator. Ayan, tingnan niyo naman. Bago makapasok, dalawang bukas muna. Diretso na kami papasok ng Japan's Finest, syempre. Kasi bakasyon, kasama ko pa rin talaga si Bulilit hanggang magpasukan. Tara, pasok na tayo sa gate. Ayan, syempre magbubukas na naman ang pinto sa aking pagbaba. Madam na madam ang peg ko talaga, o, diba? Pero maputik naman yan. Yak! Tara, pasok na tayo. Samahan niyo ako papasok sa opisina. Ay, magpunas muna tayo ng putik at sobrang nakakadiri ang aking binabaan. So, diretso tayo ng office. Hello, hello, hi, hi, how are you? And open the lights. Taran! Okay, we're done. Let's work na at umupo na tayo sa ating trono.